Alright, mega mega love shout out mga vayots, mga lalabs, good morning, good morning. Live na ba?
Insomnia, 'cause I can't sleep without you, no.
Live na ba talaga? Well, live na live na. So mga kababayan, ang ating topic ngayon ay si Jay Sonza. Uh, isang buwan na palang nakakulong, no, dahil sa kasong large uh, scale estafa or illegal recruitment din, no. So at pinagbawalan siyang magpiyansa, di umano. Hmm. So bago yan, maraming mga dilawan, pink, mga pulawan na nagdiwang dahil si Jay Sonza ay nahuli, nakulong, nakarma daw, nagabaan. Mm, yun ang sabi nila. Dahil bumabanat-banat nga naman ito kay uh, Bongbong Marcos ngayon, which is meron naman talagang ibabanat kay Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon. Eh, siya nga mismo eh, labanan daw ang fake news, pero mismong sa bunganga niya lumalabas ang mga fake news. Hmm. So ngayon, ang pinagsasabi ng ibang mga bayarang vloggers, mayroon bayarang vloggers ng uh, Loyalisa, mayroon ding mga dilawan, natatakas daw si Jay Sonza daw sana papunta sa Hong Kong. So ito ngayon yung balita dito mga kabayan, kung tatakas nga ba sana si Jay Sonza. So pakinggan po natin ang balita ng News five.
Isang buwan nang nakakulong ang dating T V host na si Jay Sonza dahil sa patong-patong na kaso. Aalis dapat siya ng bansa nang arestuhin siya. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Estafa at syndicated large-scale illegal recruitment. Yan ang mga kasong kinakaharap umano ng dating T V host at broadcaster na si Jose Jay Sonza. Ang mga litratong ito ay mula sa National Bureau of Investigation at nag-request sila na i-blur ang mukha ni Sonza. Nakakulong siya ngayon sa Quezon City Jail Quarantine Facility sa Payatas. Ayon sa N B I, July eighteen na magtangkang umalis ng bansa si Sonza papuntang Hong Kong. Pagdaan niya sa immigration sa airport, napag-alamang meron siyang warrant of arrest.
Supposed to be papunta siya ng Hong Kong dahil attend siya ng isang meeting ng organization.
So malinaw mga kababayan ang sinabi dito ng taga-N B I na a-attend sana si Jay Sonza ng isang meeting doon ng isang organisasyon, ha? At hindi tatakas. Wala pong sinabi dito ang taga-N B I na umalis si Jay Sonza papuntang Hong Kong para tumakas.
So, kung may mapanood kayo ng mga vloggers dyan nagsab- nagsasabing tatakas si Jay Sonza, fake news po sila. Mm-hmm. Basta malinaw dito ang sinabi ng taga-N B I ay supposed to be a-attend ng meeting sa isang organisasyon na hindi din naman sa pinangalanan kung ano yon. So, continue.
Kung alam niya itong kaso na to. So hindi naman niya dininay.
Tinatanong kung alam daw niya ang kaso to.
So nakipag-cooperate siya sa mga authorities.
Hmm.
Hindi na
So, hindi uh, alam daw pala talaga. Tinanong siya kung alam niya ang kaso na to at hindi niya dininay at nakipag-cooperate siya. So, palakpakan, sumusunod lang din si Jay Sonza sa protocol ng batas. Palakpakan pa rin.
pinayagang makalabas ng Pilipinas si Sonza at saka siya tinurn over ng Bureau of Immigration sa N B I. Non-bailable ang kaso niyang large-scale illegal recruitment pero wala pang detalye kaugnay sa kanyang mga kaso. Nitong August three, nang ilipat si Sonza sa kustodiya ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P sa Payatas. Alinsunod ito sa utos ng Regional Trial Court Branch one hundred sa Quezon City.
Ito po ay pending case at sinampahan po siya at maglilitis pa po siya dito. So sa ngayon po ay nasa kustodiya po siya ng Bureau of Jail Management and Penology, Quezon City Jail, Ligtas COVID Center Quarantine Facility.
Ayun.
Wala pang pahayag
So mga kababayan ha, maglilitis pa. Ang una dyan, sinabi ng N B I ay hindi siya tumakas sa Hong Kong, kundi a-attend sana ng uh, non-organization na, uh, ano ba yun basta, na meeting. Pangalawa, sabi dito ng uh, hukuman ng R T C ay lilitisin pa siya. So, pasok po siya dito mga kababayan sa banga sa tinatawag na presumption of innocence till proven guilty. Mm, ha? So, dyan sa mga nagsasabing kriminal or ex-convict na si Jay Sonza, mga tambaloslos kayo, mga hinayupak kayo. Now, dito po tayo sa sinasabing non-bailable ang kanyang kasong large-scale illegal recruitment. Kung uh, wala ba talaga itong piyansa. Matatandaan ninyo mga kababayan, kung pwede puntahan ninyo doon sa S M N I yata yon sa Facebook, si ano si Attorney Mark Tolentino na sinasabi niya, lahat ng kaso ay may piyansa or bailable, depende lang iyon sa pag-submit ng mga dokumento at sa galing ng iyong abogado. Ito yung sinasabi niya doon. Okay. Another thing, pating, sabi ni Maharlika. Hmm.
Kung hindi papayagan si Jay Sonza magpiyansa, bawal siyang mag-bail ng kanyang kaso. Eh, ano itong si Mark Anthony Sayarot? Bakit nakapagpiyansa at ngayon nakalabas? Ito, dahil ba ito ay B F F ni Mamshi at ni Papshi at ni Tambaloslos Martin, kaya kahit non-bailable ang kanyang kaso na polvoron. Ang kaso lang naman ni Mark Anthony Sayarot ay gumagawa siya ng mga ipinagbabawal na gamot. May laboratory siya dyan sa loob ng Ayala Alabang Subdivision. At ano pang nangyari? Nag-import, ah, nag-export po siya doon sa Australia ng halos dalawang tonelada ng ipinagbabawal na gamot at nahuli iyon ng Australian Federal Police. Di ba? Ngayon, o ito yun, para malaman natin bakit si Jay Sonza bawal, tapos si Mark Anthony Sayarot ay nakapagpiyansa. O ito yun, oh, yung kanyang mga ginagawa doon. Ito yung laboratory nila doon sa Ayala Alabang. At ito din yata yung mga ini-export-export. At sa katunayan, di ba, ayon dito sa balita ng Philippine Star ay nag-hire pa siya ng uh, isang uh, French, French at saka Canadian National palat para tagagawa ng kanyang mga ipinagbabawal na gamot na negosyo. So, ito yun ha. Ang ano dito, ang uh, bakit si Jay Sonza bawal magpiyansa tapos si Anthony Sayarot na kung saan ay sana ba itong ano niya dito? Kaso niya ha. Ano ba yung kaso niya? Lumabag siya sa violation of Article uh, R A ninety-six sixty-five. Ito yung sa droga. Hmm. Dangerous uh, uh, dangerous drug, uh, ano ba ito, viola- uh, violation niya dito. O bakit nakapagpiyansa siya? Wala dapat ito siyang piyansa eh dahil uh, ano to, kung dito pa yan sa Middle East, baka pugot na ulo niya dito. Matagal na siguro nahiwalay sa kanyang katawan ang kanyang ulo kung dito yun Middle East. Mm. <clears throat> Tapos, tawag dito, o pag si Sayarot, okay dahil B F F yung gobyerno ngayon, yung presidente, si Ma'am She, at saka yung pinsan.
Hmm. Na dapat nga dito kay Mark Anthony Sayarot, life imprisonment ito, no? Dapat. Hmm. Pero wala eh. Dahil malakas ang kapit ni Anthony, Mark Anthony Sayarot dahil mismong nasa gobyerno ngayon at pangulo pa. Pangulo, asawa at insan. Kasama pa nila. Nag-travel-travel doon sa Amerika. Tapos, ang guma ang ginastos doon ni P B B M, kaya lumaki ang kanyang uh, travel expenses, umabot ng three hundred sixty-seven million dahil nagbitbit ng mga B F F. Iyon pala eh, purveyor ng mga ipinagbabawal na gamot ang mga pisting yawa. Ito ngayon yung question ha. Dapat itong questionin ng abogado ni Jay Sonza bakit bawal ang kanyang uh, kliyente makapag-post ng bail, samantalang itong si Anthony Sayarot na wala din naman dapat itong bail eh, non-bailable din ang kaso niya. Bakit nakalabas? At according to Maharlika, bumili pa ng mahigit isang daang milyong bahay dyan ulit sa Alabang Ayala, no? At may bodyguard pang binigay di umano ang ating presidente para sa kanya. Diba? So yan lang muna sa ngayon mga kababayan. Ano po masasabi ninyo dito? Paki-comment down below. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Stay safe po and God bless. Bye-bye.